Ayan, magandang araw mga kadahon. Ayan oh.
Dami fish din.
Dami fish oh. <laughs>
Maliit eh.
Oh, yan, yung mga kalabaw. <laughs> Alam nyo mga idol, nung kami mga bata pa, yung kaidaran ko ay mga nasa simula ng 7 years old pataas hanggang 20 years old. Hala, naliligo kami sa <laughs> ganito na kasama ang kalabaw.
Pag may tatay, pag may hulog yung cellphone mo, sisira yan.
<laughs> Pa. Opo, ayan yung mga anak ko mga idol. Oh, ayan. Okay, oh, ang dami fish oh. Fish.
Pero pag mabilis yung fish,
Ayan. Eh, hindi natin mahuli yan mga anak.
hindi mabilis yan eh. Pag malaki, slow na sila.
Oo. Ayan oh.
Pag slow na sila, makukuha na sila.
Ito ang pinakamasipag na hayop mga idol.
Tatay! Tatay!
Ito yung
Tatay! Babalik.
tinatawag na tumutulong sa tao. Ayan.
Tatay!
Iba ang tulong nito, lakas.
Tatay!
Mga idol, lakas.
Tatay!
Kaya niya mag-araro.
Tatay!
No? Kaya niya mag-araro.
Ay, pwede sa next nylon.
Kaya niya magbuhat ng mga mabibigat katulad ng mais, palay, ikarga mo lang sa kanya na mayroon siyang karusa. Ayan. <laughs> Ganun. Kaya ito ay pambansang hayop. Anong pambansang hayop?
Kalabaw.
Kalabaw. <laughs> Pa.
Tatay! Pag slow na yung fish, makukuha na sila? Pag big na sila?
Opo, pag big na, saka natin kunin ang fish.
Gusto mo yan?
Oo.
Meron din sa dagat?
Oo, sa dagat, marami. Ayan mga idol, oh.
Gusto mo sa fish?
Ayan, iyan lalaki yan.
Gusto mo sa aquarium?
Ito naman yung babae.
Tatay? Gusto mo aquarium?
Manganganak na yan mga idol.
Ha?
Manganganak na yan.
Tatay, gusto mo sa aquarium?
Ayan. Ayan oh, may anak siyang maliit. Pero, buntis siya ulit mga idol, buntis. <laughs> Oh, bakit? Ricky. Ayan, ang pangalan ng kalabaw ay si Ricky mga idol. Si Ricky yan. Lalaki.
Tatay, kung napupunta sa'yo, magbabab ka.
Naalala ko tuloy si Bro Ricky. Bro Ricky. Ayan, ito, tokayo mo.
Tatay, naglayo ka!
<laughs> Oh.
Magtayo na.
<laughs> Hindi yan. O, kita mo, ang bait mga idol. Ang bait, ang bait. Ang bait niyan. Ayan mga idol, yan si Ricky. Ayan ang nanay niya. Ayun ang kanyang kapatid. Ayan, binuntis niya ulit yung nanay niya.
Tatay, mabilis siya?
Ayan mga idol, maraming salamat sa inyo sa lahat ng tulong nyo sa pagpapanood ng ating mga video. Salamat sa tulong kay Kadahon mga idol. God bless po sa ating lahat.